Good morning for today's vlog!
Morning, guys! Hi, guys! Good morning!
Saturday, and ito tour namin kayo sa aming plaza kasi
Night parade, guys!
araw ng Jasaan and ganito ka <sighs> gihanga ko guys.
Nara.
Kasaya dito sa aming plaza pag araw ng Jasaan. Tas maraming mga display. Ayan, kung napapansin ninyo, maingay. And kasama ko si Diday and my sister. Ambisyosang O F W. Kaso, hindi na siya O F W ngayon. So, ambisyosang, <laughs> ano na, taga-Pinas. Ah. So, dito na tayo sa plaza. Napakalapit lang talaga namin sa plaza. Ayan, namin ang binibenta. And, magde-date kami ni Diday.
Hi, guys!
Today is, ikaw eh?
Saturday!
Wow, very good. Ayan, ang mata ni Diday ngayon, mag, magkinang-kinang na naman yung mga mata ni Diday. Hala ka, wow! Oh, bless it to asa. Oh, bless it to. So, dito tayo mauuna dahil nandito yung mga booth. Every barangay is nandito. Andun, ay, nakikita ko na si Jana Bebe. Hindi pa talaga sila tapos sa booth. Ayan, napaka practice sa ano. Ayan, kada booth, merong mga pananim, paninda, mga root crops. Ayan. Ayan, dito ako nakabili ng ano ni Diday, mga seedlings. Diday, alis sa diri na, kay nag-ayos sila. Ito namin yung sa amin, sa lower ng Jasaan. Ang booth namin. And then, si Moments by Jana yung nak- nakatoka dito. Kasi hindi pa tapos, no? Kasi wala pa silang final na judgment sa mga kada booth. And nandun si Jana, oh. Grabe ka serious gyud kaayo as in. Walay laaga sa farm.
Yung bak na kaya.
<laughs>
Busy na kayo siya, wala na ko sa ka-charger.
Wala na, wala sa naglaag-laag.
Wala kita ka vlog ya.
Gani pag-vlog na diya, magtuyok-tuyok sa ako.
Yan.
So, ikot ko kayo dito sa mga booth. So, etong pason. So, ang ganda talaga. Asa na yung mga kasama ko? Wait lang ba? So, kada booth, meron silang display guys. Like, parang ganito oh. Ito naman is barangay sa area nila Uyong, tsaka ni Ansing. Ayan, meron sila dito mga gulay, iba't iba klaseng prutas. Eto, ay, wow na wow. Ayan, may mga mais. Dito naman, sa barangay naman to nila Odiva. Ito yung booth nila. And si Diday, oh, may pa-aquarium sila kasi. More on fish kasi sila doon na area. Kaya ito naman yung booth nila. Inaayos pa. Oh. Alina! Ayan, maraming nagpa-practice kasi mamayang gabi, meron na namang show dito. Nako. Ayan, oh, practice sila. And then every night po guys, is dito po yung night cafe lagi. So, eto na ba yung area ni Jean Bulag? And punta natin yung area ni Ma'am Shiji mamaya. Tapos, dito tayo sa another booth. Ang dami nilang benta dito guys. And dito naman, ano bang barangay ito? Danao. Ayan, Danao naman siya. Ang dami nilang ano oh, dragon fruit, mais. Yung iba kasi na booth is hindi pa siya tapos. So, ongoing pa din sila. And dito ako, gustong gusto ko dito kasi meron silang mga shells dito. Ayan. Hello. Bubuntugan, kina Milmar na area. Ito naman yung sa Los Banson guys, kung saan mga tuyo naman yung ano sila sa kanila, mga delicacy, mga binibenta, mga makikita sa barangay nila. So, mga tuyo din yung display nila dyan. Ito naman ang sa area nila Brenda sa Solana, Jasaan, which is which is bulaklak talaga kasi marami silang plantation ng bulaklak doon kina Brenda sa area na sa barangay nila, no?
So, doon kami lagi nakakabili ng mga butal bulaklak. And this is Santa Barangay I S Cruz. O yan, mais naman sila. Nakafocus sila sa mais kasi marami silang mga mais na tanim sa kanilang barangay. Ito naman is niyog or buko sa Nicolas. So, dito nagtutugtugan every night. And ito naman dyan ang pwesto ni Ma'am Shiji. Oh, so, napakalapit lang niya sa stage ng tugtugan or banda-banda paggabi. Halina nak!
Diri magbanda ko.
Ba?
Diri maglayban.
Diha, kada gabi eh. Night cafe ba ya kada gabi eh?
Dili mara ugma dito siguro o dire.
Depende, kay diri man jud pag chill-chill. Mm-mm. So, bali one week talaga yung merong ganap dito, guys. So, every night, night cafe, inom-inom. So, every night talaga ang mga bakla din dito nagpupwesto.
Muna siya mga night cafe diri mga.
And then, sa stage naman namin, dun sa may Shell, eh, marami din, every night din may competition ba, kumbaga, mga contest every night sa L G U, sa munisipyo, sa school. So, ganito ang eksena pag, ano siya guys, ay, ingay ni tatay, pag araw ng Jasaan dito sa amin. So, ngayong araw lang talaga ako nakagala-gala or naibag-vlog kasi, ayun, nakapag oras din tayo. And then, mamayang hapon na tayo pupunta sa farm, no? Ayan. So, ito na yung itsura. Ay, hiningal ako, guys. Ay. Asa na ba yung mga kasama ko andun? And then, sa final naman is meron dito, magpapatayo sila dito kasi merong bandahan na magaganap dito talaga as in sa, sa ano ng aming simbahan ground. Ayan, oh. Sino kaya ang banda or artista na darating sa September one? So, sa September one kasi yung ano talaga namin dito, ang araw ng Jasaan. Kumbaga, yan talaga yung araw.
Ay, basig daan na sila mag
Alin na, ter? Ayan.
Mama.
O P M night, L G B T night. Tung twenty-seven naman siya.
Mama. Mama.
Opo.
Kuna pa din ko kanina sa lower.
Ako itong naikon na ay itong naikon kanang sana na ay
Hala, pita kaayo daw bi ang ugma lugar.
Mm, kasi every night, eh, kada gabi kasi umuulan. Kaya eto nangyari dito sa ground namin sa ano, simbahan. Basa, pita, talaga lapok, lapok.
Ah, diri sa I love Jasaan yan dito uy na.
Tapos maraming mga ga- kaganapan. Ayan, meron dito judo. Look nak oh.
Huh?
Na ay nagpractice sa judo oh. So mamayang gabi naman is sayawan ng mga teachers naman di ang pa-contest mamayang gabi.
Ala li diri. Ay ayaw pa.
So mabibisi din dito later sa gabi. Kaso lang talaga is umuulan talaga siya pag gabi, no. So sayang yung mga event-event. Ala, kadlok ba ana oy? Madlok ko inana ay pa-join akong akong anak. Layog-layog.
Ma, hawiri sa ni.
Diday guys, oh, nanonood. Ngayon si Diday nanonood. Alo. It's just a kuan man nga na uh, game man na siya tawag ana nak. Yan, busy-busy pa sila sa pagpaganda ng kanilang mga booth. And ang mga gulay, jay, grabe. Diday, gutom ka?
Ha?
Kasi magkaunon. Tingnan niyo kung magkano yung kilo ng cardaba, guys. twenty pesos lang. Okay natin yung aming booth. Kumbaga, booth ng Lower Jasaan. Ito yung makikita dito sa Lower Jasaan. Kung saan, ito yung pinagawa ni Jana. Siya yung na, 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 naatasan sa aming barangay Lower Jasaan. Ayun, kumakain na sila. Meron sila dito
Mama, kani bitaw ma ang tawag dito angel fish.
angel fish. Wala, may ano, pak, halos lahat na makikita niyo dito is binibenta. Pwedeng bumili, lahat. Ayan, meron pang nangka, oh. Woo!
Tsada gid ang lower to. Si Jana nagkuan ni.
Oh, siya ang naka, siya ang nahimong ano.
Tsada kaayo no no di makadaot.
Tapos andin dun pala yung mga gulay sa likod. May itlog pa, guys. Oh. Dito pala yung mga gulayan, mga ano. Ayan, perfect. Bongga yung ano idea ni Jana.
Sada.
Ay, ay, salmon no.
Goni, isa na, magutom na ka?
Ha?
Magkaon ka?
Kamera?
Kaon ba ka?
Dara yung
Oh, meron ka.
palit kong kamote.
Palit na, bili naman si, si, ay, bid, oh, wala.
Ay, unya pa di ay.
Ay, wala pa di ay. Ah.
Ay, after sa judging daw.
Ah, so karon, karon di ay ang judging sa ano? Ah.
Sige, unya na lang.
Ay, ngayong araw pala yung judging ng mga booth, guys. Kaya busy-busy. So, finally, natapos na yung sa amin. Hopefully, maka, uh, balitaan ko kaya pag sin anong barangay yung nanalo sa booth naman.
Diday! Sana mo tindog diri ang
So, alas dose na, kami uuwi na kasi tanghalian na. At baka maulan na naman tong batang maliit. Kahapon, may, medyo konting init-init na ano, kaya yun yung umuwi din ako ng maaga kasi parang lalagnatin na naman. So, yan, buti na lang na okay. At let's um, proceed. Uwian time. Enjoy ka, Diday? Ayan, ginala ko lang saglit habang hindi pa siya umuulan kasi baka mamayang gabi na naman is uulan na naman. So, later, see you sa farm. Uwian time!
Bye-bye, guys!
Yun lang.
Bye!
Gusto ko lang ipakita sa inyo ang itsura ng plaza ngayon kung saan napaka saya na at marami ng tao, maraming ganap para sa darating na September one, araw ng Jasaan. So, see you later again.
Bye-bye, guys!
Bye guys!